Good news naman tayo pagdating sa sports. Balik Pilipinas na si Filipino pole vaulter at Olympian E J Obiena. Pero hindi lamang ito isang pangkaraniwang pag-uwi o pagbisita, kundi bahagi ng isang full-blown training camp para sa kaniyang mga susunod na international competition. Para sa Balitang Sports, ihahatid yan ni Mili Borja.
Nasa Pilipinas si Filipino pole vault star E J Obiena para sa isang intensive training camp bilang paghanda sa kanyang mga susunod na international competition. Hindi lamang ito karaniwang pag-uwi sa bansa, ito ay bahagi ng kanyang full-blown training camp sa Cavite kung saan kasama niya ang legendary coach na si Vitaly Petrov, physiotherapist na si Christian Ferdinandi, at ang Saudi Arabian pole vaulter na si Hussein Al-Hizam. Layunin ng camp na maihanda si Obiena para sa mga darating na outdoor seasons, kabilang ang mga major tournaments sa China at South Korea. Bukod dito, isa rin sa mga posibleng lahukan niya ang Southeast Asian Games ngayong taon. Ayon kay Obiena, isa rin sa mga rason ng pagkakaroon ng training camp sa Pilipinas ay upang makabawas sa pagod na dulot ng sunod-sunod na biyahe sa ibang bansa. Giit niya na mas madali at komportableng mag-ensayo sa sariling lugar kung saan mas maayos ang focus at kalagayan ng kanyang team. Para sa D Z R H T V, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.